Hello po mga karancho, welcome back to our YouTube channel. Please like, share, and subscribe. For today's vlog, dito po kami kumukuha ng mga pakain namin ng aming mga baka at mga alagang kambing sa maisan ng ating mga co-farmers. Ang kinukuha po natin dito ay yung mga male corn. Sila po ay mga uh, seed growers ng Syngenta Philippines at pinamimigay po nila yung mga lalaking mais. Ano po, ito po ay taniman ng mga mais. Ayan. Ito po yung mga babaeng mais, yung walang mga bulaklak. Ayan. Yung mga may bulaklak, yan po yung mga lalaking mais. Ayan. So, kaya tinatanggal nila yung mga bulaklak ay para makontrol nila yung pollination process. Yan, yung buhok ng mais na yan, dyan pumapasok yung mga bulaklak ng lalaking mais, ito yung mga babaeng mais, yung mga tinanggalan na ng mga bulaklak. Yan. Intercrop nila yung mga lalaking mais sa mga babaeng mais. So, ang composition po ng uh, pagtatanim ng mga lalaking mais ay twenty-five percent of the total number of seeds uh, being planted sa taniman. So intercrop po yan, uh, uh, from mga ilang uh, mga limang linya ng mais na babae, intercrop nila yung dalawang linya ng uh, lalaking mais. Yan, yan po yung mga kinukuha namin, yung mga lalaking mais, pina, uh, tinatabas po namin pagka tapos na yung pollination process para pagka nahinog na o natuyo na yung mga uh, bunga ng mga babaeng mais ay hindi maani ng mga taga-ani, hindi maghalo-halo kasi pagka uh, nakuha yung bunga ng lalaking mais ay sigurado hindi na uh, mamumunga yung susunod na tanim. Ayan, ganyan po sila nagkokontrol. At yung mga babaeng mais, yan na po yung mga tinatawag na hybrid corns na tinatanim para sa commercial. At yan, malaking tulong yan sa amin. Salamat po mga karancho.